Bombo Weather Update.
Update ho tayo mga kabombo dito ho sa papalapit na bagyong uh, Nika. Lalo pa po itong lumakas at itinaas na po sa signal number four ang maraming mga lugar dyan sa may Northern Luzon. Mula po sa Bombo Radyo Philippines Weather Center, nariyan si Bombo Victor Liantino.
Magandang umaga mga kabombo at Ka-Star Nation. Narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito at lumakas pa nga itong bagyong Nika dahilan para maabot na nito ito namang typhoon category ngayong araw habang patuloy ang pagkilos nito pa west-northwestward na direksyon at inaasahang tatawirin naman ang kalupaan ng Luzon sa mga susunod na oras. Huling namataan ang sentro ng bagyong Nika sa layong one hundred kilometers east-southeast ng Casiguran, Aurora. Ito ay may lakas ng hangin na umaabot na sa one hundred twenty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot sa one hundred fifty kilometers per hour habang kumikilos nga ang bagyo pa west-northwestward na direksyon sa bilis naman na twenty kilometers per hour. At dahil nga sa patuloy na banta ng bagyong Nika, isinailalim na sa Tropical Cyclone Wind Signal number four ang mga lalawigan sa Luzon, partikular na ang northernmost portion ng Aurora, Central at southern portion ng lalawigan ng Isabela, southeastern portion ng Abra, central eastern portion naman ng Mountain Province, eastern portion ho ng lalawigan ng Ifugao, western at southern portion ng Kalinga. At asahan na nga etong malalakas na pamam-, mapaminsalang hangin na rin at mga pag-ulan sa mga nabanggit na lugar at pinag-iingat natin ang lahat sa posibleng insidente ho ng mga landslide at mga pagbaha. Samantala, nakabandera naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number three sa may bahagi ng northern portion ng Aurora, northeastern portion ng Nueva Vizcaya, northern portion ng Quirino, nalalabing bahagi ho ng lalabi, lalawigan ng Isabela, southwestern portion ng Cagayan, nalalabing bahagi ng Abra, southern portion ng Apayao, Kalinga at nalalabing bahagi ng Mountain Province, maging ito nalalabing bahagi ng Ifugao, northern portion ng Benguet, southern portion naman ng lalawigan ng Ilocos Norte. Tropical Cyclone Wind Signal number two naman ang nakataas sa central portion ho ng Aurora, sa nalalabing bahagi ng Nueva Vizcaya, Quirino, northwestern at eastern portion ng Cagayan, at uh, nalalabing bahagi ng Apayao, Benguet, Ilocos Norte, maging sa La Union at ito hong northeastern na portion ng Pangasinan, maging ang northern portion ng Nueva Ecija. Samantala, maraming lugar naman ang nasa ilalim naman ng Tropical Cyclone Wind Signal number one, kabilang na dito ang nalalabing bahagi ng lalawigan ng Aurora, Cagayan, kabilang na ang Babuyan Island, nalalabing bahagi ng Pangasinan, Nueva Ecija, Bulacan, Pampanga, Tarlac, northern at central portion ng Zambales. Maging dito ho sa Metro Manila ay signal number one rin, kabilang na ang Rizal, eastern portion ng Laguna, northern at eastern portion ng Quezon, kabilang na ang Polillo Island at maging sa lalawigan ng Camarines Norte at northeastern portion naman ng lalawigan ng Camarines Sur. Batay nga sa ating pagtataya mga kabombo at Ka-Star Nation, patuloy na tatahakin ng Bagyong Nika. Ito namang uh, West-northwestward na direksyon hanggang sa araw yan ng Huwebes bago naman liliko sa southwest o pa southwestward sa araw naman ng Biyernes. At sa kasalukuyan, itong uh, sa kasalukuyang kilos nga ng naturang bagyo, posibleng maglandfall ito ngayong umaga dito sa may bahagi ng lalawigan ng Isabela o maging dito sa may northern part ng lalawigan ng Aurora. Habang tatawirin nga ng uh, naturang bagyo itong kalupaan ng Luzon ngayong araw at uh, bago naman lulusot ito dito sa may kanlurang bahagi ng karagatang sakop ng Ilocos Sur ngayong gabi. At lalabas sa Philippine Area of Responsibility ang naturang bagyo bukas naman yan ng hapon. At maliban nga kay Bagyong Nika, mga kabombo at Ka-Star Nation, may dalawang mahinang bagyo rin ang nabuo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ang unang bagyo ho ay nala, uh, namataan sa labas naman ng Philippine Area of Responsibility sa layong one thousand seven hundred ten kilometers east ng Eastern Visayas. Taglay ho nito ang lakas ng hangin na maabot sa forty-five kilometers per hour at uh, may, lak- may pagbugso naman na aabot sa fifty-five kilometers per hour. Samantala at may international name nga uh, ito namang isa pang uh, low pressure area na namataan naman dito sa may bahagi ng uh, ito hong uh, silangan ng Central Luzon. Ito ho nasa layong three hundred fifty-five kilometer o three hundred o three thousand five hundred seventy-five kilometer ng East Central Luzon. At taglay ho nito ng ang lakas ng hangin na umaabot sa eighty-five kilometer per hour at pagbugso ng hangin na umaabot naman sa one hundred five kilometer per hour. Bagamat uh, wala pang direkta nga itong uh, epekto ang naturang mga bagyo na nasa labas ng Philippine area dahil na rin doon sa lokasyon ng mga ito. Bombo Genesis.
Okay, balik tayo dun sa Bagyong Nika, Bombo Victor. Ano, yung tracking niya at yung lawak ng epekto niya ay halos pareho dun sa Bagyong Kristine, itong uh, isa sa pinakamalakas na bagyo na uh, naminsala ng labis dyan sa may bahagi ng Bicol Region. Same sa Bagyong Nika, from Babuyan Islands dyan sa Northern Luzon hanggang sa may Bicol Region, ano, Camarines area, yung uh, tinutumbok nito. So, uh, asahan ba natin yung ganun din karami na mga pagulan, uh, Bombo Victor?
Bombo Genesis, batay doon sa ating uh, satellite image, mapapansin natin, ito yung mga pag-ulang dala nitong si Bagyong Nika.
Uh, uh.
Makikita mo dyan, iyang kulay pula na yan, yan yung buhos ng ulan na dala-dala ng naturang bagyo. At halos buong Luzon, Bombo Genesis, ay apektado, maging dito sa simula doon sa may northern Luzon, Central Luzon, maging dito sa may bahagi ng Southern Luzon, partikular na dito sa may Bicol Region. Ganito kalawak itong radius ng bagyo at uh, habang papalapit nga ito, marami pang lugar ang maaaring itaas sa Tropical Cyclone Signal number four, maging uh, signal number three at number two dahil nga sa hanging dala naman at mga pag-ulang dala nitong si uh, Typhoon Nika, Bombo Genesis.
As to tracking, Bombo Victor, uh, kasi yung Bagyong Kristine noon, uh, tinutumbok niya ang Aurora at Isabela. Ngayon, ang bagyo, oh, Bagyong Nika, tinutumbok din ang Aurora at Isabela. Halos pareho lang, ano? And then tumawid uh, after ng, uh, ng uh, landfall, tumawid sa may uh, kabundokang sakop ng Cordillera Administrative Region. Ganito rin ba yung, uh, yung posibleng tracking ngayon ng Bagyong Nika?
Yes, Bombo Genesis, maaring ito at uh, ito yung posibleng tracking din at tatahakin nitong Bagyong Nika kagaya noong mga nakalipas na bagyo. Bagamat uh, kagaya nga ng nabanggit natin kanina, itong Central Luzon mismo, ito dito siya tatawid mismo hanggang sa makarating dito sa may bahagi ng West Philippines, o sa kanlurang bahagi nito namang West Philippine Sea uh, by uh, o bukas yan, Bombo Genesis, at lalabas naman sa Philippine Area of Responsibility mga siguro mga Martes, uh, mga yes, Martes, Bombo Genesis, at ito nga ay tuluyan ng lalayo sa Philippine uh, sa Philippine landmass.
Mm-mm.
At Bombo Genesis, nababanggit ko nga kanina na ito ay inaasahang pang uh, inaasahan na manghihina habang tatawirin nila o tatawirin nitong si Bagyong Nika itong kalupaan dito sa may bahagi ng Luzon.
Katulad din nung nangyari noon ano, sa Bagyong Kristine. Doon sa dalawang nagbabanta ng mga kumpol ng kaulapan uh, sa labas ng Philippine Area of Responsibility, ang isa ay nasa silangang bahagi ng Visayas, ang isa naman ay nasa silangang bahagi ng Central Luzon. Ano yung probability, Bombo Victor, na makapasok ang mga ito sa Philippine Area of Responsibility?
Ito, Bombo Genesis, na namuong uh, bagyo dito sa may silangang bahagi ng Visayas, ito yung uh, maaring pumasok sa Philippine Area of Responsibility din. Uh, bukas yan, araw ng Martes, bandang alas dos ng hapon. At uh, so far, Bombo Genesis, ang uh, sinasabing tutumbukin nga nito ring uh, si uh, Bagyong, oh, kung sakali man na pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility, tatawagin ho itong Bagyong Ofel, at tutumbukin naman ito, ito namang uh, bahagi o itong uh, bahaging no, uh, bahagi ng northern portion naman ng Luzon sa mga susunod na araw. Yan yung latest tracking nitong uh, nabuong uh, bagyo na nasa labas naman niya ng Philippine Area of Responsibility as of now, Bombo Genesis.
Okay, sige. Ingat-ingat pa rin sa mga kababayan natin, Bombo Victor. Ano? At pwede pong tumutok sa ating website, ang w w w dot bombo radyo dot com. Pwede rin pong subaybayan, mga Kabombo Caster Nation, ang ating pong Facebook page. Uh, hanapin lamang po ang Bombo Radyo Philippines. Naka-capital letter po lahat yan. At doon po ninyo makikita ang lahat ng mga da- updates, mga developments sa ilalim po nitong uh, sama ng panahon. Tatlong magkakasunod, ano, na sama ng panahon na posible pong uh, Uh, yung dalawa ay posibleng papasok pa sa Philippine Area of Responsibility. Itong isa naman, Bagyong Nika, ay nagbabanta pong maglandfall ngayon pong araw dyan sa may bahagi ng Aurora Province at Isabela. Bombo Victor.
Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Lentino nag-ulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!